Kumpiyansa si Miang Hubon sa kanyang hakbang, anuman ang tumaas na pick rate, magpupumilit ang warrior na labanan ang Crimson Dragon Thunder Strike anuman ang talento ni Hayek. Inaasahan ni Miang Hubon na siya ay masugatan matapos itong harapin ng husto. Gayunpaman, si Hayek ay lumilitaw na ganap na hindi nababahala. Pinahaba ni Hayek ang talim sa kanyang gamit at mahusay na pinalihis ang mga pagtatagpo. Ang mga pag-atake, pinuputol ang latigo sa mga piraso na may tumpak na paggalaw. Habang si Miang Hubon ay maaari lamang manood at mag-shoot, habang ang mga labi ng kanyang basang pagkahulog sa lupa. Hindi mahanap ang tunay na pagkakakilanlan ni Hayek. At dahil doon nagpakawala si Hayek ng isang atake sa sandaling iyon, ibinigay ni Hayek ang pangwakas na suntok at buong pagmamalaking ipinahayag na siya ang pinakamatandang disipulo ng Dragon Tiger Martial Academy. Sa ilalim ng kalangitan sa gabi, ang bahay ay nagsisimulang lumiwanag at isang apoy ang bumubulusok mula sa loob. Mabilis na kumalat at lumalaki ang mga nanonood sa labas ng bahay na nagpanik habang nakikita nila ang panlabas na walang laman na apoy at hinihimok ang isa't isa na ipaalam sa leader ng gang na si Kwak Yuyang, ang pinuno ng Great Tui Gang at ang Divine Demon Lord Ironfoot. Tumutugon sa galit na hinihingi na malaman kung bakit may biglaang sunog. Lumingon siya kay Wang Chisan, ang pinuno ng panloob na bulwagan, at nagtanong tungkol sa kinaroroonan ni Miang Hubon. Ipinaalam sa kanya ni Wang Chisan na si Miang Hubon ay nasa kanyang silid, ngunit ang tindi ng apoy ay humahadlang sa kanila na makalapit dito. Habang si Kwak Jugong ay sumisigaw ng utos kay Wang Chisem, na nagtuturo sa kanya na utusan ang lahat na sugpuin ang apoy at iulat ang mga pinsala pagkatapos. Sinabi rin niya kay Wang Chisem na ipadala sa kanya si Miang Hubon sa kanya kapag nahanap nila siya. Kaya't umalis si Wang Chisem, habang si Kwak Juyong ay umupo sa kanyang upuan, iniisip ang apoy sa kalagitnaan ng gabi. Biglang gumulong ang isang bagay sa kanyang mga paa, at sa mas malapit na pagsisiyasat, natuklasan niya na ito ay naputol ang ulo ni Miang Hubon. Sa takot, tumayo siya at hiniling na malaman kung sino ang naroon. Isang boses ang nagsalita mula sa likuran niya, na ikinagulat niya. Agad siyang tumalikod nang mapagtantong hindi niya makita ang presensya ng mga nanghihimasok. Kahit na nasa harap niya sila, ang ganoong antas ng kasanayan ay nagpapahiwatig na ang nanghihimasok ay magaling na sinanay bilang assassin. Kinakabahan at napaparanoid si Kwak Jugong. Tinanong si Hayek kung siya ay mula sa Demon's Elimination Order, habang si Haya, na kumikinang ang kanyang mga mata mula sa ilalim ng kanyang maskara, ay nagpahayag ng kanyang pagtataka na alam ni Kwak Judong ang pangalan at tinawag siya bilang ang Wild Wind Squad ng Demon Union Leader. Sa pagkilala na maaaring hindi niya kayang hawakan si Hayek sa kanyang sarili, si Kwak Judong ay nagpasya na huminto para sa oras.
Kinakabahan siyang pinagpapawisan. Habang nagsasalita, ipinapahayag ang kanyang karangalan na naalala ng isa sa mga commander ang kanyang pangalan mula sa mga araw ng digmaan. Pagkatapos ay itinanong niya kung ano ang nagdala ng lihim na uri ng Murray Alliance sa lugar na ito, na nagpapahiwatig na si Hayek ay maaaring nagbabalak na sirain ang kasunduan at magsimula ng isa pang digmaan. Habang nakikipag-usap siya kay Kwa Jiulong, nang maingat na nagtatangkang maglabas ng trigger device mula sa kanyang manggas upang magsenyas, para ang bawat isa ay magtipon dito. Mahigpit na sinabi ni Hayek na wala siyang kaugnayan sa Demon Elimination Order o sa Marine Alliance, na ipinahayag niya ang kanyang paghamak kay Kwak Judong. Pipindutin na ni Jiuyang ang button para ipatawag ang kanyang barkada. Napansin siya ni Hayek at mabilis siyang hinampas, dahilan para mahulog ang gatilyo mula sa kanyang kamay. Dahilan para si Kwak Juyong ay sumigaw at hinawakan ang kanyang leeg. Sa simula ay iniisip kung ito ay isang ilusyon. Dahil ang kanyang leeg ay inaatake pa rin, ngunit mabilis niyang napagtanto na hindi ito ilusyon. Tumayo si Hayek at binalaan siya laban sa paggamit ng anumang mga trick, na binanggit na hindi niya nilayon na lipulin ang kanyang barkada sa araw na ito na pawis na pawis. Humingi ng paumanhin si Kwat Jiang at ibinunyag ni Hayek na nag-set up na siya ng hadlang upang maiwasan ang anumang ingay na makatakas sa Kwak. Humingi ng awa si Kwak Juda, nagtatanong kung ililigtas siya ni Hayek. Bilang tugon, gumawa si Hayek ng isang scroll na nagpapaliwanag na nakuha niya ito mula sa pinuno ng panlabas na bulwagan na si Miao. Binibigyang diin niya ang mga potensyal na kakilakilabot na kahihinatnan kung ang dakilang Iron Blood Emperor ay matuklasan ang kanilang pakikitungo sa ilang mga individual. Tinangka ni Kwak Jiuyang na tanggihan ito, ngunit pinutol niya ito, na nagpapakita na ito ay isang ledger ng mga account na nakuha niya mula sa panlabas na bulwagan. Galit na galit si Kwak Jude kay Miam Hubon dahil sa pag-iwan ng gayong dokumentong pagpapatunay. Ang walang protektadong mataas na yakap ay inilagay ang scroll sa kanyang waistband at pagkatapos ay nakarating sa punto. Ipinaalam ni Hayek kay Kwak Juyang na may gusto siyang kapalit, ang Yangzhou County sa isang nagbabantang paraan. Pinilit ni Hayek si Kwak Juda na manumpa na ang kanyang gang ay hinding-hindi na muling gagalaw sa Yangzhou County, at sinabi niya. Nanginginig ang katawan ni Kwak Jiuyong, habang ang bigat ng layunin ni Hayang ay ang pagpatay sa kanya, nagpupumilit na magsalita. Nagawa niyang ihatid ang kanyang pag-aalala na kung aatras sila sa Blood Unicorn Gang ay sasakupin ang kontrol. Matigas na tumugon si Hayek, na nagpapahayag ng kanyang sariling pangamba tungkol sa walang humpay na panghihimasok ng batalyon ng Blood Iron. Pinayuhan niya si Kwak na panatilihin ang kanyang hawak sa kanyang mga teritoryo mula sa malayo. Habang papalapit siya, nagbabala si Hayek Kwak Juda laban sa anumang karagdagang walang ingat na pagkilos. Desperado at nanginginig na humiling si Kwak para sa awa, at lunas mula sa tumataas na presyon na lumuluhod sa harapan ni Hayek, na bumabalot sa kanya, binibigyang diin na dapat iwasan ni Kwak Jiuda ang parehong mabigat na Emperador ng Blood Iron at Haya.
Habang patuloy na dumudugo sa matinding paghihirap, tiniyak ni Kwak Jude kay Hayek ang kanyang pangunawa, na nagsusumamo sa kanya na palayain siya. Nauunawaan ni Hayek ang walang katiyakang balanse ng kapangyarihan at kinikilala na madaling mapapalitan ng isa pang gang ang kanilang binuwag, potensyal na ang kinatatakutang Iron Blood Battalion, na napagtanto ang pangangailangan na panatilihin si Kwak Jiuyang sa kapangyarihan, nagpasya siyang iligtas si Kwak, pinipigilan ang kanyang hangarin na patayin siya at pinagbigyan siya. Isang reprieve para sa kanya. Nahihirapang humang si Kwak Judong ay lihim na nag-iisip kung ang mga miyembro ng Demon Elimination Order ay kasing bagsik ni Hayek. Kung hindi talaga siya nakatali sa Maroon Alliance. Bago makapag-alok si Hai Yao ng anumang karagdagang insight, naantala sila ng isang biglaang kaguluhan. May isang sumambulat sa silid, ibinalita ang pagkatuklas ng isang nanghihimasok. Si Meron Genoa ay matikas na bumaba sa isang paamano. Ang kanyang matalas na mata ay nakatutok sa naglalagablab na apoy sa ibaba. Ito ay hindi mapag-aalinlanganan na si Hayek ang nagdulot ng gulo. Nababalot siya ng inis nang mapagtanto niyang nag-aksaya siya ng mahalagang oras sa pag-iwas kay Papa, ngunit ang pagkakita sa apoy ay nag-trigger ng isang pakiramdam ng nostalgia, na nagpapaalala sa kanya ng mga lumang araw. Naaalala niya kung paano madalas na ginagamit ng number one hundred ang maalab na taktika na ito sa pang-abala sa panahon ng kanilang mga araw sa templo, na ginagamit lang takip ng usok upang makarating sa lider ng mga gang. Bilang pangunahing target, ayon sa hinala ni Morong Jia, sinasalamin niya ang katotohanan na dalawang taon lamang ang nakararaan, ang numero isandaang ay pinakamaganda, bilang isang first-rate na mandirigma. Kahit noon pa man, ang kanyang kahangahangang mga kasanayan ay nagbigay daan sa kanya upang maalis ang mga martial masters ng higit sa kanilang pinakamataas, salamat sa kanyang matalas na pandama, maselang pagpaplano, at sa unang pagkakataon, sa tingin ko. At matalas na paghatol, napagtanto niya na ang pangangasiwa sa pinuno ng mga gang ay dapat na nasa loob ng kanyang mga kakayahan, kahit na nag-iisa, na nagpasyang tumayo bilang isang pag-iingat, pinananatili niya ang kanyang pagtuon sa nagngangalit na apoy. Gayunpaman, sa susunod na sandali, isang biglaang sensasyon, nataranta at naalarma siya. Nanginginig sa pangamba ang kanyang sentido. Habang nasasaksihan ang gusaling nababalutan ng mabigat na aura, lumilitaw mula sa loob ang isang hindi mapag-aalinlanganang layunin ng pagpatay. Sa kabila ng proteksyon na hahadlang, ito ay hindi basta-basta-bastang pagnanasa ng dugo. Nahihigitan ito kahit ang mga tulad ng banal na demonyo, nakakatakot na Iron Feet, at ang, ang pag-aalala para sa numero isandaan ng kaligtasan ay dumarami sa kanya, at alam niyang kailangan niyang magmadali upang tulungan siya ng may determinasyon. Inilabas niya ang kanyang espada, ngunit pagkatapos ay isang biglaang presensya ang nagpaalarma sa kanya at si Morong John A. Wyatt ay umiikot sa tamang oras upang harangan ang isang papasok na pag-atake. Agad siyang nagsisi, hinayaan ang sarili na magambala ng matinding pagnanasa sa dugo, na pansamantalang nakompromiso ang kanyang bantay.
Inihayag ng kanyang sinalakay ang kanyang sarili bilang si Chiljima, ang pinuno ng Shadow Hall sa loob ng dakilang Dua Gang. G M, isang lips pababa mula sa bubong, ang kanyang focus ay sa pagtakas kaysa sa paghaharap. Chiljima tinutuloy niya sa pang-aakusang tono kung si Morong Jia ang responsable sa pagkasunog sa buong hall. Gayunpaman, ay kayang-kaya na masangkot sa kanya at nagsimulang maghanap ng pagkakataong makawala. Lumakas ang enerhiya ni Chiljima at kumikislap ang nakakatakot na kinang sa kanyang mga mata. Sandaling nag-isip si Junhua, tinapos ang kanyang pagbabanta. Ngunit pagkatapos ay sa isang biglaang paglingon, siya ay sumipol at ang mga tao sa paligid ng nasusunog na sa gusali ay nabaling ang kanilang atensyon sa kanila, na itinuro sa kanya habang ang nanghihimasok ay nagulat sa hindi inaasahang kaguluhan. Siya ay saglit na umiwas ng tingin, na nagpapahintulot kay Chiljima na maglunsad ng isang strike na may maliksing liksi. Naiwasan niya ang kanyang pag-atake, napagtanto ang pangangailangan ng madali ang pagtakas, patuloy niyang iniiwasan ang kanyang walang humpay at galit na galit na mga pag-atake, na determinadong maabot ang numerong isandaan. Si Chiljima ay nagmumura sa kanyang kasiglahan, hindi na makatiis pa si Moron Januo at gumawa ng isang mapagpasyang galaw na may isang malakas na suntok sa kanyang mukha. Pinapaatras niya si Chiljima, napakalakas ng impact kaya nabasag ang pader sa likod niya, habang bumagsak siya sa isang banten ng mundo. Ang karamihan ng tao ay natipon mapanganib malapit sa rooftop, kung saan Morong Jia ay tumayo ng walang pag-aalinlangan, bumagsak siya sa hangin, iniwan sila sa likod ni Chiljima, na natupok ng galit, hiyawan at apoy upang huminga sa paligid niya mula sa kung saan siya nahulog. Inutusan niya ang kanyang mga tauhan na hulihin ang mailap na babae. Kaagad, ang grupo na naudyukan ng galit ng kanilang pinuno, ay hinahabol si Jianghua, na ngayon ay nagsisisi na hindi pinili ang kanyang espada sa halip na ang kanyang mga kamao. Sa panahon ng paghaharap, walang humpay na hinanap siya ng mga gwardya kasama ang kanilang pinuno, na inutusan ang mga iskwad at tatlo na tumungo sa quarters ng mga kababaihan, habang ang natitira ay sumusunod sa kanya na lihim na nakatago sa likod ng isang pader. Napansin ni Junhua ang paghihigpit ng seguridad bilang isang alertong miyembro ng Merima Lions. Alam niya na ang walang ingat na pag-aalis sa bawat grupong makakaharap niya ay maaaring humantong sa mga komplikasyon sa politika sa hinaharap. Ang kanyang prioridad ay nananatiling ang kaligtasan ni numero isandaan, at kailangan niyang mabilis at maingat na makarating sa pangunahing bulwagan upang masiguro siya para sa kanya. Pero si Chiljima at ang kanyang mga nagbabantay na gwardya ay natuklasan ang kanyang pinagtataguan sa likod ng dingding. Napagtanto nila na siya ay patungo sa pangunahing bulwagan at hinarangan ang kanyang ruta ng pagtakas mula sa likod ni Chiljima, nanunuya at nang iinsulto, ipinahayag na wala na siyang matatakbuhan, nalulula sa galit at binabalewala ang mga pampulitikang pagsasaalang-alang, bubunot si Jiang ng kanyang espada, at harapin si Chiljima.
Dapat matugunan ni Jima ang kanyang wakas, gayunpaman, nang siya ay handa ng hampasin, narinig niya ang boses ni Hayek sa kanyang ulo, nagulat, lumingon siya upang hanapin si Hayek sa kanyang likuran, suot ang kanyang maskara. Ang matataas na mata ay kumikinang sa kanyang maskara habang nakikipag-usap siya kay Morong Jia sa pamamagitan ng telepathy, na nagpapahayag ng kanyang pag-aalala tungkol sa kanyang presensya. Dito, itinuro niya ang mga panganib na makilala kahit bilang isang punong patroller, na itinatampok ang mga potensyal na kahihinatnan ng kanyang mga aksyon. Ngunit si Jiang ay nag-iisang nag-aalala sa kaligtasan ni Hayek, at ipinahayag niya ang kanyang kaginhawahan sa paghahanap sa kanya na hindi nasaktan. Habang si Hayek ay tumatagal ang kanyang oras upang tumugon, si Chiljima ay nawala ng pasensya at hinihiling na malaman ang kanyang pagkakakilanlan. Nanatili namang tahimik si Hayek, na nagudyok kay Jima na ipagpalagay na siya ay nauugnay kay Morong Jiang Wei. Pinasisigla lamang nito ang mga pang-iinsulto ni Jima bilang tugon. Naglabas si Hayek ng kargada sa himpapawid na may kahangahangang pagganap. Nahanap nito ang marka nito, kapansin-pansin para kay Chiljima at tinapos ang kanyang buhay sa isang iglap. Ang mga nanonood ay naiwan sa pagkabigla, napagtanto na si Hayek ay isang martial master na may mabigat na kasanayan. Maging si Morong Jiang ay nagulat, dahil hindi niya nasaksihan si Hayek sa totoong kakayahan noon. Iniisip niya kung palagi na lang ba siyang may kasalanan sa akin. Sa katunayan, sa tono, kinikilala ni Hayek na maaaring kailanganin niyang alisin ang bawat naroroon. Pinakawalan niya ang kanyang matinding pagpatay na layunin. Ang paghahagis ng nakasusuklem na presyon sa lahat ng tao sa paligid. Maliban kay Jiang Wei, ang mga gwardya ay lumaki sa matinding paghihirap, at kinikilala ni Junhua ang parehong antas ng aura na nagmula sa pangunahing bulwagan kanina. Nag-isip siya kung ang kapangyarihang ito ay nauugnay sa numero isandaan at pinag-iisipan kung ano ang maaaring nangyari sa loob ng dalawang taong pagkawala niya. Biglang sumulpot si Kwak Juda sa likuran nila. Ang kanyang boses ay puno ng desperasyon. Habang siya ay nagsusumamo kay Hayek na huminto, lumingon si Hayek upang makitang papalapit si Kwak Juda at isang sama-samang buntong hininga ang buntong hininga sa mga nanonood sa kinaroroonan ng kanilang pinuno. Napagtanto ni Kwak Juda na si Haya, ang nagbabantang puwersa sa harap nila ay posibleng mapuksa ang kanilang buong gang. Upang maiwasan ang isang sakuna na resulta, dapat siyang humanap ng paraan para bigyan si Hayak ng dahilan para umalis ng mapayapa na may tonong pangunawa. Kinikilala ni Kwak Chudong ang mataas na galit at tiniyak sa kanya na natugunan na niya ang mga isyong kinasasangkutan ng pinuno ng panlabas na hall at ng pinuno ng Shadow Hall. Nangako siyang gagampanan ang buong responsibilidad at disiplinahin ang kanyang mga miyembro ng naangkop. Sa likod ni Hayek, si Jiang ay sabik na nag-react, ngunit itinaas ni Hayek ang kanyang kamay, pinatahimik siya sa loob. Kinikilala ni Hayek ang tusong paghuhusga ni Juding. Binalaan niya si Kwak Juda na sundin ang kanyang mga salita, na binibigyang diin na ito ang susi sa pagpapanatili ng kanyang buhay.
Sa kanyang pag-alis, nakikipag-usap siya sa pamamagitan ng isang OmniDirect I N L channel, na nagtuturo sa kanila na kumilos na parang hindi sila naroroon sa isang liblib na kagubatan. Hindi mapigilan ng Morong Jia ang kanyang kasiyahan, pagbubulalas at pagtatanong tungkol kay Hayek ng karanasan. Sa nakalipas na dalawang taon, iniisip niya kung nakatagpo siya ng isang kahangahangang pagkakataon, na binabanggit ang kanyang bagong nahanap na kakayahan para sa komunikasyon sa direksyon ng hukbo si Hayek. Gayunpaman, ay patuloy na nagkukunwaring kamangmangan, na sinasabing hindi niya alam kung sino ang numerong isandaan o kung ano ang kanyang pinagsasabi. Si Jiang Wei ay maaari lamang isaalang-alang sa kanya na may pagkagalit at labis na inis sa kanyang katatagan. Si Hayek ay nananatiling nakatalikod sa kanya, nag-aalok ng isang mahigpit na payo. Hinihimok niya itong bumalik, na nagbabala na nasa teritoryo pa rin sila ng mga gang at kailangan niyang isaalang-alang ng mabuti ang kanyang posisyon, na tinutukoy siya bilang numero isandaan. Nagtatanong siya kung nag-aalala ito sa kanya. Gayunpaman, pinili niyang huwag pansinin siya, humakbang pasulong at inutusan siyang ihinto ang pagtawag sa kanya sa pangalang iyon. Dahil nakalimutan na niya ang lahat ng mga araw na iyon. Ang Demon Elimination Order ay isang alertong grupo ng pagpatay na itinatag ng Murim Alliance bilang tugon sa Assassin Organization ng Demon Union, na binubuo ng siyamnapu't siyam na miyembro na nakaayos sa apat na tier. Ang bawat miyembro ay bibigyan ng isang numero ng tawag mula dalawa hanggang isandaan na tinutukoy ng kanilang antas. Habang si Hayek Musang hawak ang pamagat na numero isandaan, itinuturing na ang pinakamahina sa mga Demon Elimination Order.